Tama na, satsat! Bilisan niyo na!
Ay na, ilang hakot na lang to!
Bilisan niyo daw! Sagot ni boss ang almusal natin! Ano ba? Boss, tapos na po kami!
Sige, sarado na ang bodega! Umalis na tayo!
Tapos na sila, Pablo.
Bilis, magpapakain na si boss.
Tara na!
Sasakay na ako. Baka maiwan pa ako ng tren.
Tama ka. Sige, maghanap na tayo ng bagon.
Amedeo, pwede ba wag munang matigas ang ulo mo? Sabag ka muna.
Handa ka na, Marco? Kailangan natin tumawid sa kabilang riles.
Huh?
Buti, hindi tayo lumabas kaagad.
Ang swerte.
Titignan ko ang ginagawa nila. Dito ka na lang muna, Marco.
Pero Pablo...
Pagsenyas ko sa'yo, tumakbo ka papunta doon.
<laughs> Grabe, ang swerte ko talaga.
Wala ka sa akin.
Flashes! <laughs> Sorry, Bok.
Malas ko! Hindi pa ako nanalo mula kanina.
Baka magbago pa mamaya ang swerte mo.
Magbantay ka.
Amedeo! Amedeo! Diyan ka lang muna! Huwag kang gagalaw!
Bad ka! Baka mahuli tayo.
Tumunog na ang sipol.
Ha?
Ngayon na. Ikaw ang magbantay.
Pablo! Bakit?
Sisiguraduhin ko muna nga alis ang tren na kasama ka. Tara, Marco. Makinig ka. Kahit anong mangyari, huwag kang aalis ng bagon. Huwag mong idudungaw ang ulo mo at huwag kang gagawa ng ingay.
Pangako, gagawin ko.
Hawakan mo si Amedeo.
Pero Pablo,
Mag-isa ka na lang dito pag alis ng tren. Darating ka sa Tukman bukas bago magtanghali.
bago magtanghali.
Ano kaya ang mararamdaman mo pag nakita mo na ang mama mo?
<laughs> Salamat, Pablo.
Sige, ito todo ko na lahat ha.
Mabuti yata mag-isip ka na muna.
Two pairs!
Full house 6.
<laughs> Talo na naman!
Sinabi ko na mag-isip ka na muna. Partner, tumunog na ang sipol na aalis na tayo. Ilang minuto na lang.
I-inspeksyonin ko na muna mga bagon. Kapag may nahuli ako istokwa, taba gugulpihin ko siya. Sige, magpahinga ka lang muna dyan.
<laughs> Siguradong bugbog sarado ang mahuhuli mong istokwa sa bagon.
Pablo, maraming salamat sa'yo. Ayos na ako dito. Sige na, bumalik ka na kay Juana sa bahay niyo.
Sabing huwag mong lalabas ang ulo mo.
Pero...
Kasama ni Juana si Lolo. Huwag ka mag-alala. Huh?
Pablo!
Pasok doon! Makinig ka. Kahit anong mangyari, huwag na huwag mong lalabas ang ulo mo. Sumunod ka sa akin.
Oo. Oy, Pablo!
Aha. Hoy, ikaw! Hoy, huminto ka! Huliin niyo yung batang yan! Huwag mo patakasin! Huminto ka!
Pablo! Oh!
Lagot ka sa akin!
Ah!
Aray!
Pablo! Pablo!
Ah! Tama na!
Pablo!
Partner, halika na! Alis na ang tren! Oh, yung bata, kumusta?
<laughs> Tinuruan ko ng leksyon na hindi niya makakalimutan.
Marco! Pablo! Pablo!
Lolo,
Pablo,
kumusta po si Juana?
ang lagnat naman niya ay bumaba na. Ba't ganyan ka?
Wala po ito, nadapa lang. Juana, si Marco at Amedeo ay nakasakay na sa tren. Malamang ay makita na ni Marco ang mama niya. Si Marco ang sumagip sa buhay mo, Juana. <laughs> Siya ang sumagip sa buhay mo, Juana.
Nasa Tucuman na ako bago magtanghali bukas. Parang isang panaginip ito. Ah, Amedeo! Amedeo! Nasaan ka ba, Amedeo? Amedeo, lumabas ka!
Halika, masarap to! Bumaba ka na kasi dito, unggoy!
Wag, dito ka sa akin! Mas masarap to!
<laughs>
Oh, oh. Huh?
Matalinong matching ang isang yun, ah!
<laughs> Mas mabilis siya sa ating dalawa. Huh?
Pambihira ang ganong klase ng unggoy. May bibenta yun sa mataas na halaga.
Oh. Hoy, partner! Hayaan mo na lang yung unggoy na yun! <laughs> Mabuti kung mahuli niya, mabilis yata yun.
<laughs> Asar? Diyan ka lang. Ha? Ha?
Amedeo! Saan ka na naman nagpunta? Palagi mo na lang ako pinag-aalala. Kapag ginawa mo ulit yung pag-alis mo, hindi na kita isasama para makita si Mama.
Ihinto ang tren! May stokwa sa bagon!
Anong problema, Amedeo? Ha? Baka may nakakita sa'yo kanina. Umalis na tayo bago tayo mahuli.
Sige, lumabas ka dyan, bata! Alam ko nakasama mo yung kulay puting unggoy. Tama ba ako na inahuli kong bata kaninang umaga ay kasama mo? Sige, bumaba ka na dyan, ngayon din! Ano? Batang-bata ka pa pala. Hoy, unggoy, lumapit ka sa akin.
Lumayo ka, Amedeo! Tumakbo ka!
Partner!
Tingnan mo, may nahuli pa ako isang bubuwit.
Oh, pero ano, iiwan natin siya rito?
Tama ka. Pasakayin siya at bigyan natin ng pagkain.
Kaya lang, ilang kilometro ang layo niya sa mga bayan.
Parusa niya yun. Hoy, sige, umalis na tayo!
Puhaw. Saan ako makakahanap ng tubig? Siguro may bayan tayong madaraanan doon. Tingnan natin, Amedeo. Ay, hindi ko na kayang maglakad. Amedeo, narinig mo yun? Hindi naman siguro imahinasyon ko lang. Ilog!
Uy, may siga! Baka may tao doon. Halika, puntahan natin.
Grabe, punong-puno na ako. Ang nakikita ko lang kung hindi buhangin ay kapatagan ng damo. Pabalik-balik lang tayo sa parehong daan buong taon. Mula Cordoba papuntang Santiago. Tapos Santiago pabalik sa Cordoba. Sawang-sawa na ako sa buhay na ganito.
Makinig ka. Pagdating natin doon, maghanap kaya tayo ng trabaho sa Tucuman. Oh, ano sa tingin mo?
Tucuman.
Hindi masamang ideya, pero ang mahahanap lang nating trabaho ay puro sa pagtatanim. Siguro mas magandang manatili na lang tayo dito. Ha?
Ha?
Ano, kuya, naligaw ako. Pwede ba ako magpainit sandali dyan sa siga niyo?
Uy, bihira ang unggoy mong yan ah. Ah, sige lang, magpainit ka na muna.
Salamat. Akala ko'y maglayelo na ako.
<laughs> Kawili-wili ang unggoy mo ah.
<laughs>
Kumusta?
Mukha yatang naligaw ang batang ito. Kaya nagpapainit muna siya dito.
Maaga pa ang lakad natin bukas. Tama na ang kwentuhan at matulog na kayo lahat dyan.
Opo, amo.
Amo, pwedeng makiusap? Papunta ako sa Tucuman. Kung daraan kayo doon, pwede bang...
Hindi kami daraan sa Tucuman. Papunta kaming lahat sa norte at doon kami sa Santiago de Derecho, bata.
Pwede niyo ba akong isama? Ibaba niyo na lang ako sa papuntang Tucuman. Kailangan ko magpunta sa Tucuman.
Amo, meron siyang kakaibang unggoy.
Unggoy?
Amo, kapag isinama mo sila, may mga aliw sa atin sa biyahe.
Unggoy mo ba yan?
Opo, si Amedeo yan.
Anda Roses, isama mo ang bata sa karumata mo.
Sa karumata ko?
Hayaan mo siya matulog doon. Sumama ka sa amin kung gusto mo.
Opo, salamat po, Amo.
Manuel! Hayaan mo siyang matulog sa kargamento.
Anong nangyari?
Huwag na magtanong! Gawin mo na lang!
Halika. Diyan ka lang.
Ligtas na tayo, Amedeo. Sa wakas, pwede na ako matulog.